Mga idol, ito, dito meron dito alimango. Yan. Yan. Sigurado yan. Antayin nyo, mga idol. Kunin ko talaga yan. Uy, parang nakatakas siya, nawala. Ano to? Nawala, mga idol. Dito lang yan. Kapain natin to, dito lang yan. Nakatakas. Kailangan ko itong kapain kasi nandito lang yan siya. Ingat lang tayo. Nawala. Nakita ko na siya. Oops. Ito yung babaeng alimango, mga idol. Ay, muntik na ako. Mataba to kasi native. Baka sipit to sigurado. Hindi ko to pwedeng bitawan kasi maraming sumusunod na tao. Tsaka tirahin nila to. Mga idol. Ay. Mga idol, payo ko lang. Sana wag niyo scroll yung mga video ko kasi ang hirap ng ginagawa ko. Tulungan niyo ako, mga idol, na may tao. May narinig ako eh. Nakakatakot kasi, mga idol, mag-isa lang dito. Sana wag kayo mag-scroll sa video ko, mga idol. Pa-share, like naman, comment. Yan lang talaga yung hiling ko, mga idol. Totoo pala yung sinabi nila pag makipag-engage ka, ang bilis ng ano, ang bilis dumami ng mga followers mo sa akin. Nakipag-engage ako, halos araw-araw mayroong pumapasok na pumapalo sa akin. Sana.